Lagyan tayo ng toyo, suka, and water. Pakukuluan muna natin yung sandali, ano? Ayan. Pag nag-boil na, lalagyan na natin ating pusit. Simmer muna natin siya, no? five minutes. After five minutes, hanguin na natin yung ating squid, ano? Ang ating pusit. Hindi pwedeng na-overcook kasi ito at kukunat. Ayan. O, set aside muna natin. Tapos, paggigisa tayo, no? Ang aking nasunog. <laughs> Hindi pa ako nakakagawa. Kamatis. Lutuin maiging kamatis, ano? Yan. Lagyan na natin yung ating pusit. Saute muna natin for three minutes lang, ano? Para lang ma-absorb na yun.
Tapos, lalagay na natin yung toyo, suka at tubig na pinaglutuan natin sa pusit kanina, no? Simmer na lang tong five minutes. Wow! Tignan na natin ang ating adobong pusit. Mm. Okay na to.